Ito po yung napakatagal ng pinag-uusapan, pero naging marespeto po sina Jericho Rosales at Kim Jones tungkol sa kanilang hiwalayan. Matagal na po itong issue na ito. Ang lagi lang sinasabi ni Jericho kapag tinatanong siya tungkol sa paghihiwalay nilang mag-asawa, this is not the right place to talk about it. Napakamarespeto. Si Kim Jones naman wala ring pinakakawala na pahayag hanggang sa nagsalita na po ang isa sa kanilang mga pinakamalapit na kaibigan at ninong at kinumpirma nga po na 2019 pa ay hiwalay na sila.
Mm. Mm.
Anong masasabi mo, Romel?
Eto ang magandang example ng paghihiwalay ng dating magkarelasyon. Walang nasisira, oo, yung mag-asawa.
Mag-asawa. Oo.
Ito yung maganda na kasi walang nasira, maayos naghiwalay at bago lumabas, yung settled na lahat. Para wala ng mga kung ano-anong mga negative, mga kung ano-anong maririnig mo sa bawat kampo.
Mm.
Ito, nilatag, maayos, naghiwalay, magkaibigan hanggang ngayon, napakaayos.
Oo. At ang maganda, nagiging magkatrabaho pa, 'di ba? Meron yung si Kim Jones ang nagsusulat ng script, gagawin naman na ni Echo yung role, paninindigan naman niya, 'di ba?
Yun. Mm.
Ang ganda-ganda nung ano, nung kanilang samahan na 2019 pa, maglilimang taon na, pero ni anumang alingasngas ay wala tayong narinig at nabasa.
Isipin mo yun.
Ganyan sana lahat ano, ganyan sana lahat.
Mm.
Yung kanilang problema, kanila lang. Hindi nila ipinaalam sa publiko kung ano ang mga nagaganap sa kanilang personal na buhay.
Mm.
Tutal nga naman, magkabalikan sila at magkahiwalay, wala namang maaaring makatulong kundi silang dalawa lang, di ba?
Correct. At saka talagang dapat ganun talaga na biruin mo nagmahalan naman kayo, naging masaya naman kayo sa piling ng bawat isa.
Oo.
Kaya 'pag maghihiwalay kayo dapat masaya rin kayo para walang mga hatred, mga gano'n, masaya lang.
Mm, mm. Totoo yan. 10 taon, 10 taon is no joke.
Oh, isipin mo yun. <chuckles>
10 taon po yan. Kapansin-pansin lang nitong mga nakakaraang buwan at araw, yung mga naghihiwalay, yung mga magkakarelasyon ng matagal na matagal ng panahon, ano? Dekada ang inaabot.
Yes.
Kaya nga minsan minsan may katotohanan din yung para bang nagising na lang sila isang araw na parang tumamlay yung pagmamahalan, ano?
Oo. Oo, nakakalungkot.
Merong gano'n, eh, 'di ba, yung nawawala na lang basta. Ala namang bigla, wala namang biglaan, pero anda-anda na yan, eh, step-step yan.
Mm.
Hanggang sa maramdaman nila na parang, ay hindi na working, hindi na nagwo-work ang ating samahan.
Oo.
Might as well ano na lang siguro, maghiwalay na lang tayo na magkaibigan pa rin at hindi magkaaway, 'di ba?
Oo. Yes, ito na siguro yung tatawagin natin makabagong paghihiwalay, 'di ba?
Totoo yan, mm.
<laughs> Ito na yung makabagong paghihiwalay ng dating mag-asawa, napakaganda.
Mm. Yes, oh, at saka si Jericho sa pagkakilala natin kay Echo mula noon, hindi talaga siya yung masalita.
Hindi rin siya yung palasawsaw sa kwento ng ibang tao.
Mm.
Tahimik ito eh, tahimik ito si Jericho. At katulad nito, yung ibinigay niyang respeto sa kanilang relasyon ni Kim Jones. Ang gandang tularan nito. Nanghuhula ang marami, hanggang espekulasyon lang tayo.
Mm.
Kukumpirma ng kwento, di ba? Sana ganun lahat, ano? Na nating narinig si Jericho na nagreklamo laban kay Kim at si Kim din naman, nirespeto rin naman si Jericho at ngayon nga magkaibigan, magkatrabaho, nagkakasundo kahit hiwalay na.
Yes.
Ang tagal na nun. Hindi naman, at saka sabi nga ng kanilang ninong, naghiwalay sila na inayos nila ang lahat-lahat ng aspeto ng kanilang relasyon.
Correct.
Hanggang sa oo, natagpuan nila ang kanilang mga sarili na wala na yung relasyon ng mag-asawa, kundi magkaibigan na lamang, pero ang respetuhan laging naroon, di ba?
Yun ang napakaganda.
Ang ganda-ganda, di ba naman?
Yes, correct. Mm.
Okay, nako, eto na, inuulan na tayo ng maraming messages. Si John ang Bueramano, ang sabi ni John, ganyan dapat ang tularan ng ibang mga artista. Aba, 5 taon na palang hiwalay, pero halos wala naman tayo narinig man lang o nabasa. Ang ganda-ganda magdala ng relasyon nitong si Jericho Rosales at ni Kim Jones.
Mm.
Kapalapalakpak ang ginawa nilang paghihiwalay na wala silang pinasama, wala silang sinabing anuman laban sa isa't isa, magkaibigan pa sila ngayon.
Mm. Mm.
Ayan. At sabi ni Dan Clavesillas, a lot of respect for Echo and Kim. Napakatahimik ng hiwalayan, walang intriga at bad-mouthing sa isa't isa. And maybe the time already healed the wound. Sana ganyan po lahat ang naghihiwalay. Ayan.
Mm.
Oo, gagaling yung sugat ng hindi nararamdaman. Totoo yan. At sabi rin ni Boy Sikaragay, talagang may respeto sila sa isa't isa. Walang masamang tinapay, naghiwalay man sila. Tama. At kung tutuusin, magkaiba pa ng kultura ang hinagis na nila, ha?
Ayun. Ay opo, Filipino-British 'to si ano.
Di ba? Oo. Oo. Pero tingnan mo naman, ano, ang respeto nila sa isa't isa, grabe. At sabi rin ni Marichu Formacion Espiritu, ganyan po ang magandang hiwalayan, Nay. Walang gulo, hindi nawala ng respeto sa bawat isa. Para na rin sa pinagsamahan nila at pagmamahalan ng maraming taon.
Mm.
10 years, anak, Marichu, 10 years yon. Grabe, di ba naman? Nakakatuwa yung mga ganitong hiwalayan. Tita, nakapanghihinayang na relasyon na matagal na silang hiwalay. Huwaran silang dalawa at napakamarespeto nila na walang narinig na masakit sa kanila. Tama po, Tita Nene Olanday. Di ba karapat-dapat na maging, hindi naman modelo, kundi pamarisan, di ba?
Oo, yes.
Pamarisan, napakaganda.
Mhm. Sabi ni Philip Villanueva, nang maghiwalay rin po ang KathNiel, napakamarespeto ng kanilang mga binitiwang salita sa isa't isa. Pero habang tumatagal, nagiging out of control ang mga lumang <laughs> nagiging out of control ang mga lumalabas na issue.
<chuckles>
Oo nga, lumala ng lumala nung bandang huli. Nung una, ang ganda ng kartada, di ba?
Yes.
Kumbaga sa kotse, ang ganda na arangkada. Nung rumekta na, ayun na, naglabasan na, ang dami-dami palang nakatiklop.
Iba-ibang bersyon na, correct.
Ang dami palang ano, alikabok sa ilalim ng carpet, di ba?
Yun ang tsaka.
Yun. Ah, wow, si Ali nakikiparticipate ang ating shooter. Labang ka. Magandang tanghali po, Nay at Kuya Romel. So sad sa hiwalayan ni Kim at Echo. Ako na lang po ba talaga ang natitirang loyal? Huwag kasi matulog para di kailangan gumising at di magbago ang pagmamahalan. Haha, joke lang po. Welcome bashers, sabi ni Ali Bilyaran. Haha, yun na nakakaloka, di ba? Nakakaloka yung mga ganito. Ito pa, meron pa isa si John. Si Jericho, mulat-mula pa, hindi talaga siya madaldal. Hindi katulad na ibang lalaki na explain na explain, wala namang katuturan.
Hmm.
Dapat si Jericho ang pamarisan ng maraming lalaki. Ito ang lalaking lalaking lalaki talagang matatawag.
Hmm.
Ang ganda ng pananaw ni John, ano?
Mm. Lalaking lalaking lalaki talaga, 'di ba?
Gano'n talaga ang dating ng lalaki, 'di ba? Hindi madaldal, hindi maninira ng nakarelasyon o karelasyon.
Mm.
Talagang yung respeto nangingibabaw, mas matindi pa nga sa pagmamahalan kung tutuusin, 'di ba? Sabi naman ni Paulo ng Virac Catanduanes, Paulo Ubalde, "Nay, parehas pong may breeding sina Kim at Jericho.
Mm.
Hindi tulad ng ibang naghihiwalay na personalidad, magugulo, nag-aaway-away, nagsasagutan, mga palengkera at mga butangero at butangera." Sabi niya. <laughs> Pero Paulo Ubalde, 'di ba gustong-gusto naman ng marami 'yon?
<laughs>
Oh, 'di ba pagkain 'yon sa kanilang ano, sa kanilang pananahimik, 'di ba? Yun yun.
Oo.
A relationship without respect cannot survive the test of time. Therefore, respecting your partner and their feelings is very important for a successful relationship. Totoo naman 'yan, oo.
Hmm.
Malalampasan ang lahat basta ang respeto. 'Di ba nga't sabi, kahit wala na ang pagmamahalan para yung kahit wala na yung pagmamahalan, lumipas na, pero habang buhay na buhay pa ang respeto, nandun pa rin, parang nandun pa rin ang pagmamahalan, 'di ba?
Ay tama, correct.
Ayan.
<chuckles>
Ah, si Rain Cortez.
Ay.
Masarap na hapon, Nay. Lalaking-lalaki nga naman si Jericho. Ewan natin sa iba. Ha, ha, ha.
Ay.
Rain Cortez ng Rice Crackers naman.
<chuckles>
Nakakatuwa ka naman, nagpa-participate ka na. At eto pa, congratulations ano, hindi lang dahil sa pagrerespetuhan nila, kundi dahil sa pananatili nilang tahimik tungkol sa kanilang hiwalayan. Pero siyempre, kalahati ng ating puso ay kasama sa kanilang paghihiwalay para sa isang dekadang pagmamahalan.
Mm.
Sayang, no?
Totoo. Pero at least Nay, sa ganyang klaseng paghihiwalay, meron pa tayong nakikitang second chance.
Sayang.
Kasi 'di ba?
Pwede, naiwan yung respetuhan, eh.
Oo.
Pupuwedeng buksan yun, eh, 'di ba?
Correct.
Puwedeng buksan yun.
Mm.
Imagine 2019, grabe, 'di ba maglilimang taon, sa hinagap natin wala tayong narinig, nabasa, napakatahimik.
Correct.
'Pag tinanong mo, "We're okay," 'di ba? "We're okay, we're fine, oh, we're doing alright."
Oo, tapos.
Tapos, eh, Jericho, ang tagal-tagal na kasing lumalabas na hiwalay na kayo ni Kim. Ba't ayaw pa magbigay? This is not the right place to talk about it.
Very good, 'di ba?
Oh, 'di ba ang ganda-ganda, napakamarespeto, maging sa pagsagot.
Totoo.
Ayan. Sabi ni Iram Lia ng Qatar na napakalamig. Nay, hanga ako sa kanilang dalawa, napaka-mature nila at tahimik at hindi kailangan mag-ingay. They respect each other. Nakakalungkot lang. Sana mahanap pa nila ang kapayapaan sa kanilang puso at naway maibigay ng langit ang makakasama nila sa buhay nila. Wow, ganda naman ang wish naman ni Iram Lia. Oo. Kung minsan kasi iisipin na lang natin ano, sa buhay na ito, nakaguhit na sa palad natin kung ano talaga yung para sa atin.
Correct, ang saya-saya.
Yung ating kapalaran, yung ating tagumpay at hindi pagtatagumpay.
Mm.
Maging ang tao, meron talagang ginawa para sa atin. May pinagtatapat ang kapalaran para sa atin. Maaaring hindi sila yon o maaaring pagtapatin pa rin sila, hindi natin alam. No?
Ayan ang mga magandang kuwento.
Yun yun.
As correct.
Okey.